Pero sa ngayon, sir, since ang advocacy natin ay yung sa ROTC natin, anong status na ho ng ROTC natin ngayon? Kasi parang ang bagal ho ng approval sa Kongreso. Mayroon tayong hinaharap na problema sa ngayon na anytime ay pwedeng pumutok, pero parang hindi ito nagbibigay ng alarma sa mga policy makers natin, mga legislators natin. Ang bagal ng kanilang desisyon dito sa approval ng batas na mayroong kinalaman po sa ating ROTC, mga sirs.
Yung bill ng ROTC, ng revival ng mandatory basic ROTC, eh, nananatiling usapin sa Senado na ang talaga namang nagpupursige na i-push ito ay si General Bato de la Rosa.
Aha.
Dumadaan sa matinding pagsubok dahil sa kakulangan ng pangunawa, ano ba yung Reserve Officers Training Corps?
10:05 na. Alas 10 dapat.
Pati nga pangalan, issue eh.
Mainit yung ulo.
Kaya kaming tatlo, pinipilit namin to, in our own way, sa pamamagitan ng programa ninyo. Jerry, maraming salamat at kami merong window.
Natin, sir.
Paunlakan.
Programa natin, sir.
Oo. To be able to do this para mas maraming marating na mapaunawa namin kung ano ba yung ROTC, ano ang kahalagahan nito.
Landing na rin. Pag landing, doon ka lang sa parang ano, baka dahil pumulot.
Kaya now and then palagi ipinapaliwanag namin, ROTC, eh, ano ba yung ROTC?
Okay.
Yung iba, meron dyan na ano ang attachment doon sa NSTP law na akala nila eh binabangga ng ROTC, eh dahil yung tatay nila yung author ng NSTP law.
Bababa ka, pagbabas, o ano. Yun nga yung kalokohan. Kaya, pauwi ka naman. Away na matanda, naka-wheelchair. Dito si Ida Magdal sa
Hindi naman natin gustong banggain yung NSTP.
Kaya mahal.
Sa totoo, nung pinag-uusapan namin ito sa DND, ang proposal ng NARAA, Jerry, is not to
Kaya may question niya
Apo.
repeal the NSTP law because the ROTC and NSTP can go hand in hand. That is our suggestion. Kung bakit lang lumabas na ngayon dito sa bill na pinoproseso nila sa Senado is it will have the effect of repealing the NSTP law.
Kaya lang, kahit ano ba. Kaya niya, umulan. Ulan eh, papayong ka paano?
But I think they should remove that provision and maybe they will get the support of two more votes in the Senate.
Kanina, dalawa yung banto, edi, ayaw ako.
Si General Calonzo baka merong gustong dagdag.
Ano ba yung bababa ka ng
Yes, napakalaking bagay ang nagagawa ng ating programang ito upang matalakay ang kahalagahan ng ROTC dahil sa lalong-lalo na dun sa mga ayaw umintindi ng kahalagahan nito.
Kaya pila.
Lalong-lalo na sa pagkakaroon natin ng isang malakas na reserve component na talaga namang siyang magiging sandigan ng ating depensa kung magkakaroon tayo ng problema. Dahil sa katulad ng nasabi namin, hindi naman ganun kalakas ang ating Air Force, ang ating naval component, at sigurado na kung magkakaroon ng problema, ang labanan ay sa ground. At diyan natin makakasama ang ating mga Ang mga ROTC graduates na members ng reserve component. At iyan din ang gusto naming iparating sa ating mga mambabatas at saka sa ating mga ibang nanonood na kailangan bigyan ng konting pansin, dagdag na pansin, ang Reserve Force Development dahil sa mayroong mga dapat gawin, dapat iayos, lalong-lalo na sa mga opisina na namamalakad dito. Kailangan itong bigyan ng konting pansin. At ganoon din, lalong-lalo na kasama nito ay ang pag-allocate ng pondo na kailangan upang mapalakas ang ating reserve component.
Yan yung sinasabi ni Ka Emil na paghahanda.
Sir.
Huwag tayong gumawa ng army natin na pangdepensa pag nandyan na yung kalaban. Dapat wala pang kalaban, i-prepare na natin yung sarili natin. Parang basketball, parang sa fencing or anumang sports na malayo pa yung Olympic, 4 na taon pa lang, nagpa-practice na tayo, nagre-rehearsal, pinipili yung mga taong pwede. At sa batas naman natin, sinasabi naman na may RTC program tayo at saka compulsory citizen military training, yun dapat tuunan ng pansin. At huwag na lang tayong maraming gawin kung hindi, i-focus doon kasi yun ang kailangan ng ating bayan. Kaya ngayon, malakas ang ulan, maraming binabaha. Sana nagamit natin yung mga reserve units natin or other people trained to do disasters or civil defense dahil part yan doon sa preparation. Ang kaso nga lang, nandun pa sa Senado at pinagdidibatihan. Sana lalabas na yan para makakatulong sa ating bayan.
Problema din kasi, Emil, Jerry, no?
Yes.
Problema din kasi is yung pang-unawa ng mga nagpapatupad ng Reserve Force Development doon sa ating DND, no? Kailangan kasi malawak at malalim ang pang-unawa nila ano ba tong Reserve Force Development para maipaliwanag nila sa ating mga mambabatas kung papaano yung dapat na maging direksyon ng ating efforts. Meron akong yung kanina na nabanggit is similar to yun sa sinabi ni Sun Tzu. Sabi ni Sun Tzu, Rely not on the enemy not coming, but on the fact that you have made your position unassailable." Dalawa yung librong sinulat ko eh sa Reserve Force Development.
Yun.
Yung una is Explaining the Law. Yung pangalawa is yung title ko is Making Our Position Unassailable. Yun yung second book ko on Reserve Force Development. Yun yung preparation na sinasabi natin. We have to be ready. Sabihin natin, eh di pumasok ka. Kung gusto mong pumasok, we are ready for you. And that is a very strong deterrent. Kaya sinasabi natin, we have to be ready for war in order to maintain peace.